First step para sa ating atcharang ampalaya ay magluno tayo ng uh, suka with brown sugar tsaka konting asin. At uh, ito nga, pinipino ko ang uh, carrots. Kailangan pahaba ang kanyang hiwa. At uh, aking isinama sa aking sibuyas na tinalop. Sibuyas Tagalog yan. Kaya pati na rin tong uh, bell pepper, red bell pepper. Ganon din ang uh, kanyang hiwa. Puro pahaba na maninipis. Isunod naman nating hiwain din ang ating sibuyas Tagalog ng uh, pahaba din. At saka ang ating uh, bawang, puro pahaba sila. Ayan, ganyan. Bukod sa pahabang sibuyas at bawang, nag-grind din ako ng uh, sibuyas at bawang na pino para isama sa carrots tsaka sa siling pula. At pagkahalong-halo na, lagyan na natin yung ating uh, nilunaw na suka na may asukal at asin. Pero pinakuluan natin yan para luto ang suka. Ito nga palang aking ampalaya ay uh, tinanggal ko yung unang katas niyan. And then, uh, nilagyan ko siya ng konting asin para mawala yung sobrang pait. Ayan, pinagsama-sama ko na ang ating mga sangkap. At uh, ganyan, tawag yan titisin, ganyan. Hayaan lang natin siya, akin na maganda to yung kinabukasan nito kakainin. Masarap sa mga pinritong isda, chicken, or uh, kahit ano, kahit pork. Shoutout nga pala sa ating ma sa aking may B F F family, Dana's Angels, and uh, Young Lorera, Estelady's family, Josefina Panganiban, at uh, sa iba pa, no, kay Joboy, Joboy uh, Channel T V, ganun din kay Miss Hanilu, Joby Lindoria, Lilibet Florendo, O F W Romania, Kelmon, Goymon, Kismel, sino pa ba? Nako, baka nakalimutan ko iba. Kay Mark Martinez. Kung malapit lang kayo sa akin, bibigyan ko yun ito. Masarap to. Please don't forget to like, share, and subscribe, and leave a comment po. Happy viewing! Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. Thank you, thank you very much.